Okay ka lang ba? Ano ka ba naman? Napaka-clumsy mo kasi. Buti na lang nandito ako, no? Ang bilis ng reflex ko. Natulungan kita agad. Lalo na't walang nakakita sa'yo.
Buti na lang talaga nandito ka. Kung di ko lang alam, meron kang binuo sa dadaanan ko para madulas ako. Demonyo ka talaga.
Wow! Nagsalita ang isang anghel. Kung demonyo ako, demonyo ka rin. Kasi iisa lang ang nagluwal sa atin. Ang kabit ni Satanas.
Huwag mong idamay si nanay dito.
Bakit? Hindi ba nagmana ka sa kanya? Kagaya niya, isa ka ring pabayang ina.
Hindi ako pabayang ina.
Hindi? Iniwan mo nga si Mookie para sumama sa lalaki mo.
Hindi ko siya iniwan. Gumawa ka ng paraan para mawala ako sa pamilya ko, para maagaw mo sila sa akin.
Bitawan mo ako! Walang hiya ka talaga!
Ano? Mas walang hiya ka, ha?
Bitawan mo ako!
Puro ka na lang gulo.
Walang hiya ka! Ah, dito! Ah! Ah! Ang walang hiya ka, ha? Sobra ka na, ha? Ito, ha?
Emma! Ano ba, Emma?
Tama na! Tama na sabi! Oh, Emma, ano ba?
Basura!
Tama na, ano ba? Tama na! Tama na!
Sobra ka na?
Ano ka ba? Ano, okay ka lang?
Uy! Mookie! Si Mookie! Mookie!
Flor! Humingi ka ng tulong! Flor! Si Mookie nalunod! Tulungan mo, dali!
Dali natin sa clinic! Dalian mo! Mookie, anak! Mookie!
Doktor, tulungan niyo.
Mookie, anak! Dali sa clinic, dali!
Emma, suot mo muna ako sa pool.
Salamat.
Nalulunod kami.
Emma, huwag kang mag-alala. Ligtas na ang anak natin. At niligtas mo siya.
Dan, hindi pa rin tayo sigurado. Paano kung pinasok yung baga niya ng tubig? Magkaroon siya ng impeksyon o kaya pulmonya.
Teka, bakit alam mo yung mga bagay na yan?
Nag-first aid training ako pati yung mga staff ng bar. Dan, natatakot ako sa pwedeng mangyari kay Mookie.
Emma, huwag kang mag-alala. Matapang ang anak natin. Malalagpasan niya to. Ah.
Danilo?
Jade.
I was so worried nung nalaman ko yung nangyari kay Mookie. Kamusta na ba siya?
Ito, okay naman siya.
Kid. Tay. Mookie, anak.
Okay na, Emma. I can take it from here. Pwede na kayong umalis.
Hindi ako aalis.
Bakit? Anong gagawin mo? Magsaskandalo ka? Sa tingin mo ba gusto ni Mookie nandito ka? Wala ka ng karapatan dito, Emma. You can go.
Emma, umalis na lang tayo. Baka magkagulo pa kayo ni Jade. Lalo pa magalit sa'yo si Mookie.
Let's go.
So,
Lord.
Mookie, baby girl.
Ano, kamusta ang pakiramdam mo?
How are you, baby girl?
Okay naman ako.
Huwag na ho kayong mag-alala. Normal naman po lahat kay Mookie.
Ay, buti naman kung gano'n. Thank you, Doc.
Salamat po.
So glad you're safe, Mookie.
Nasaan po si Nanay? Siya po yung nagligtas sa akin, di ba?
Mookie, nandito siya kanina, nanay mo. Hinihintay ka niya magising.
Kaso umalis na siya eh. Logan took her away. May lakad ata sila, may date or something. Anyway, Mookie, don't worry. Andito ako para sa'yo. At hinding-hindi kita ipagpapalit kahit kanino. Okay, baby girl?